Ng laba. Laba ng bulkang
Bubuga-buga yan ah.
Are, tabo.
Uy, bangga ang maigi na.
Yun ho, yung isang ho naghahalo ng hubad ng damit, yun ho, taga Mindoro. In inusap pa ho pagluluto ng kalamay ho dahil ho siya hong biyasa.
Oh. Yung pala hindi ba sa mabuno to na? Yan mga kabayan, ay di yan ho yung ating paboritong kalamay. Kaya ho lutuin din sa probinsya. Yan mga kabayan, at di may pinagiling ho na apat na salop daw. Ate, apat na salop? Yan. Aray malagkit na pinagiling. At yan naman ho ang ating mga ating ayaw. At di bibilogin na yung pinagiling ho yan na malagkit. Yan mga kabayan, ngayon ho eh di uumpisa na ho ng pagkakalamay. Ninang kaya nga tay? <laughs> Ninang? <laughs> Mga kabayan, ang kalamay at suman lagi ho yung magkapartner sa mga panabik din ho sa amin sa kasalan sa probinsya. At irihiya ho yan sa kasalan, pampalagkit ho ng samahan.
Alay ay na.
Naglambutin na pala na ate. <laughs>
Kanina pa nga rin, pinindot eh, hindi na. Pagbigat.
Yan mga kabayan, ang gayan ho sa pag mga kabayan, paggagawa ho ng kalamay yan ho ay pinagigiling na malagkit, tapos yan ay bibilogin muna at gagawin mo ng patabol. Yan mga kabayan, aroy purong giniling na malagkit, wala pa ho yan halaw. Kaya lang ho yan ay basang gayan, yan ho bago gilingin, yan ho ibinababad para ho madaling magiling at pinong-pino ho pag giniling. Ha, pag nahangin na ng electric fan natin, natutuyo na ha. Yan mga kabayan ay di yan ay mamasahe ng ayos, medyo patutuyo ng kaunti mga kabayan, yung parting maligat-ligat para pag inihulog ho sa nakulo-kulong arnibal ay hindi ho iyan magkakahiwa-hiwalay. Yan mga kabayan ay di habang nagmamasa ang ating mga atay, aring ating mga kuya naman ho din ay mag-uumpisa na maggata at areho ang gagawing lutuan o paglulutuan ho ng pinaka patabol o yung minasa na malagkit. Gata na, areho ang isasabaw din sa aming sa lulutuin ng mga kuya na kalamay Batangas.
Kalamay.
<laughs>
Kalamay ng Batangas.
Amo kayo Miguel dati ang kada papaskiwari kinagagawa ng ganitong kalamay.
Hindi madalang na, walang papas.
Hindi, kami, kami kayo din eh.
Nakikita magawa ng kalamay.
Ngayon lang, hindi na, hindi na naman ito masipag mga nakalamay ngayon. Hindi kayo nung kailan.
Talagang mga bruskong brusko ay ka mga magkakalamay na ito sa Batangas, ano?
Makita ka mo, kita kita. Hindi nakapastabasket para mata-mata.
Kaya lang naman ito nga ito yung pagpatay. Tatanda ka yung magagawa. Tapos tayo nang ilang buhok mo. Hindi mo yung magagalit pa.
Natilaok pa pala na kuya.
Mura.
Hindi.
Hindi, asukal pa.
Kuya, ang isang tulyasing kala, uh, ilang kaya? Dalawang, tagda dalawang salop ang isang luto. May ilang kilong asukal naman iyan? Pitong, abang dami rin pala asukal. No? <laughs> Sa, sa dalawang salop, pitong kilong asukal.
Dumita naman.
Hindi, hindi tatamis.
Nasa iyo yun. Lagyan lang apat, pwede naman eh.
Pataba nga lang.
Wala lasa.
Yan mga kabayan, at sa dalawang salop ho na dalawang salop na malagkit ay di pitong kilong asukal daw ilalagay, sabi ng kuya.
Yan lang, nagsusunog pa lang.
Mga kabayan, dahil sanay nga ho magkakalamay ang mga are, ay di tansyado na ho nila na ang dalawang salop na malagkit na giniling ay pitong kilong asukal ho nilalagay. At are asukal namang are mga kabayan, are ho ay susunugin laang, pababrownin ho para mag- makakuha ng magandang kulay ng kalamay.
Yan. Lalabas ng laba.
Nasusunog na ang laba.
Bubuga-buga yan ah. Mga kabayan, ay di paggayan ho na nagbubuga-buga na. Yan ho ay pa-brown na ang kulay ho ng arnibal at ang gagawin naman ho ayan ay sasabawan na ng gata. Dito ho sa pagluluto ng aking mga kamag-anak din sa Kurandal, ang ginagawa ho yan, tiglilimang salok ng panabo ang ginagawa ho nila na pansabaw para ho din sa kanilang lulutuin na kalamay. Dalawang salop na kalamay mga kabayan. Yan mga kabayan, ay di nang malagay na ho ng sabaw, ay di kukumpletuhin naman ho yung pitong kilong asukal. Yan ho ay isasama na diyan sa pinakasabaw na yan para ho pag kumulo ay huhulog na ho yung kanilang minasa na malagkit. <laughs> Yan mga kabayan, sa isang halo daw ho na ay pitong kilong asukal naman ang ilalagay. Mga kabayan, bukod ho doon sa pitong kilong asukal at gata, yan ho ilalagay ng pampabango. Yan, at nilalagyan ho ni Kuya ng vanilya. At magpapasarap naman dyan mga kabayan lalaw ay yan ho, natawag natin na peanut butter para naglalasang mani ho yung pinaka kalamay. Yan mga kabayan, yan hong, ayan hong peanut butter na ilalahat na ho yan at lalagyan din po ng ilang kutsara na star margarine. Napinsan ang patabaw. <laughs>
Ha?
Mga kabayan, ay di yan ho, napagsama-sama na ho yung gata, nakapagpa-arnibal na, nailagay na ho yung pitong kilong asukal, margarine, at saka po yung uh, tinatawag ho natin peanut butter. Ari mga kabayan ay pakukuluin laang at pag napakulo naman ho ay di ihuhulog na din eh yung tinatawag ho natin na giniling na malagkit at din ho na yan ilalagay sa nakulo-kulong sauce. <laughs>
Pinipisa-pisa, pinalalapad-lapad. Tinatapik-tapik.
Ay, tatara, dapat sa asukal na yan. Baka makatap sa kanya.
Yan mga kabayan ay di paggarning bulak ang bulak na. Yan naman ho ang ating mga
Aha. Ito ho, ang kalamay na tinapik. Tinapik-tapik, pinalalabad-labad.
Paliitin mo.
Di, pinipilaso ko pa nga.
Malapad rin makapal. Malapad din, malapad, makapal.
<laughs>
Talagang mahigpit ang inilalapad.
Ito nga, <laughs> kau magaling din nga pala magpalapad na kaya ayan ah.
Yawa isa ka usog yan. Ito yung magaganda tapik-tapik mo ganyan. Yan yung pinalalapad-lapad na ganyan.
Pinaninipis para madali maluto.
Mamaya naman kuya, pag naluto na yan, na nainitan, nabukol din na. Nahila ba na?
Alsahan niya. Pag ay nag-alsahan na yan, ikaw ah. Pag ay nagtalsikan na siya, iingat na katabay.
Mga kabayan, at arihong mga namasa na na giniling na malagkit. Ang ginagawa ho ng aking mga kamag-anak ay medyo pinipirat ho, pag nalalapad na para ho mabilis yung maging pagluluto. Para daw ho hindi basta mahilaw yung loob ng patabol at ari naman ho ay talagang dudurugin din pag naluto na.
Ano kaya lahat na dito niya? Oo.
Yung mga kabayan ay di inihuhulog na ho ng ganyan at ari ho ay aantay naman na maluto yung pinaka patabol. Parang pizza ata ngayon kayo, Maya.
Sige, sige na siya ta.
Yan mga kabayan, ay diyan yung patabol. Ang ginagawa ho ng mga kamag-anak ko din sa Barandal ay pinipirat muna ng kauntay para ho madali daw maluto.
Man, man, ano para man, alam mo na siyo po.
Ano patabol, titikman na yung kamag-anak.
Galing si Diabetes, talo din eh. Galing si Diabetes niya.
Magaling sa diabetes yan. Wala na matamais.
Mga kabayan, dahil nga ho pinanipis kanina ng aking mga kamag-anak arihong minasa na malagkit, hindi madali lang ho na maluto yan. Kulo ang kulo ang mga kabayan. At ariho hindi masyadong inahalo. Minsan ho sinusubok lang kung hindi ka ho kumakapit para daw ho madaling maluto. Yan, mga naglutang ng mga kabayan. At di ariho pag may kaunting oras pa, ariho ay dudurugin na din sa pinakatulyaso. Yan na, pinsa na ang patabol. <laughs> Sino ang babanat? Tara nga bagets ata yung natitikim ay.
Titigay mo yung mga konti na.
O pipisain. <laughs> Yan mga kabayan, at di pag ganyan nababasag na po ay ikot-ikot na ang pag ano yan. Mga kabayan, ay di na madurog na ho yung patabol, nabagbabasag-basag na yan. Inumpisan ho ang pagkikiskis at yan na ho ay pipinuhin na o dudurugin na ho ng tuluyan. Sa mga sanay na sanay magkalamay, ay di kaya ho ng dalawang tao. At pero pag garne naman ho tulungan, ay marami naman ho ang tumutulong sa garne, ay di aring magkakamag-anak na rin ay kada may mapapagod ng kaunti sa paghahalaw, ay di halinhinan ho mga kabayan.
Ano, yung isang ho naghahalo ng hubad ng damit, yun ho taga Mindoro. Ini inusap pa ho ang pagluluto ng kalamay ho dahil ho siya hong biyasa.
Ah, diba?
Taga Mindanao. Dito na nga po kaya.
Magkakalamay.
Magbibigay na ng kalamay.
Okay talaga, tataob na, malagkit na, malapot na ano eh.
Ay, nakagaya na ata tayo dyan.
Kuwaray.
Yan mga kamay, aray mga kabayan, ay di rin kalamay na riyan na ho.
Tigil pala hindi Iyo kang ilubog na sa iya, pare ka pare.
Yan, at ayos na ho.
At nagiginig ka ng kalamay.
Huwag mo na iikis, gayin mo na lang.
Lakain tawag dyan.
Hindi durog din yan.
Talaga nakakahulot eh. Pupunta ka ng kawayan, pala yung nakalabog ng utay.
Doon naman nila.
Pagkahayaw. Yung ba hindi binubuksan ko?
Galing.
Kailangan naman ang na yan.
<laughs> Ang init. Kaya parang doon naglalaro lang, sabi ni, sabi ni Bebe Labela.
Oo, naglalaro lang.
Bebe, ikaw daw sunod.
Oh. Ay, mag-vlog din ganyan.
Hay muna ikaw, hay muna ikaw.
Hi to my vlog.
Uh, wala di. <laughs> Ate meron niya padulas. At medyo talagang maganay.
Nagaganito, nagaganito talaga natin maghalo, kuya.
Nagaganito na maghalaw. Oo, oh, wakay.
Kaya pala kuya, pag naka-plastic yung kalamay, madalas-dalas may mantika, kaya na.
Oo. Akala na, hindi hilis ng lala. Tama na. Tapos sige, pag bigla mo
Hilis-hilis mo.
Tama na ka.
yan. Ang pinadami ko ito daw. Tindahan.
Yan mga kabayan, ay di sa ganing pagkakalamay, lalo't marami naman na nanunulungan, ay di tulong-tulong na ho sa paghahalo.
Kumatong dang. Kuan? Ako siguro yung pagkahangoy may plastic.
Yan mga kabayan, ay pagtatapikin ng ayos.
Ano Maya maya, maya maya ko tayo ang hangoy.
Hindi, kailangan kailangan handa na ako.
Oo, magaling.
Lagyan mantika.
Paikot mo. Kaldira.
Ba't yan nilabon? Ay, di maaari ito ng mga mga mangyari.
Naputok yun.
Sabog lahat yung.
Ang mangyaring klase
May
May kawayan ang
ngayon eh.
kawayan ang panghalaw.
panghalaw. Oo. Isang balot na dahon. Ha?
Lagkita na yan, kuya.
Hindi isa, isa.
Hindi humaari, hindi kawayan.
Kung dublay. May lampay.
Ilabot mo.
Ay, pag wala lampin, ko kakain eh.
Yan mga kabayan, ay di rit.
Puro putok ko yun.
Tinga.
<laughs> Wala na ganda papalit. Ay, tayo, hinahabo na isang aray.
Kasi ako lalo, ba't ko lalo ako ah.
Yan mga kabayan, di ayos na horing ating kalamay na aray. Pag lumamig, eh, lalagkit palalo aray na kuya, pag lumamig.
Ikaw mong bati yan ami ah. Ikaw pagpapatungan na rin.
Oh. Yan na.
Ay, baka yung uso din niya.
<laughs>
Kaya nga lumayo. Dala. Ay, tira!
Atay, tay, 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 tay,
Alay,
Puta.
tay,
Oh.
Ito, tulas sa tanganay. Tanganay.
tay, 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 tay.
Tasay. Sila tasay.
Yung pala hindi ba sa mabuno to, no?
Ang kuwan.
Galing.
Ay, kamay ko.
Galing.
Yan mga kabayan, ay di yan ho yung ating paboritong kalamay. Kaya ho lutuin din sa probinsya.
Kalamay. Yun! Lumaban uli.
Kay bira. Lumaban daw ulit. Lumaban ulit, lumaban. Lumaban.
Ano yung kawat niyan? Kawat na rin.
Lumaban. Kaya tingkat doon. Lumaban na. Kaya tingkat doon.
Ano ba?
Ay, mga
Kita. Hindi kakabita.
Hindi, kakainin pa kami sa saya.
<laughs>
Hindi kako. Hindi. Hindi, kakainin. Kakainin na. Kakainin ng bunso. Sige.
Yan mga kabayan, ay diluto na yung unang batch ng kalamay at may isa pa. <laughs> Wag daw muna uli, aalis na rin mga maghalong aret, may isa pa.
Oo, huwag yung magagaling maghalo. Huwag mo na nga alay. Hindi mo na. Hindi, hindi mo na. Ilalagay ko yun. Hindi na. Ari, patikiman. Papuning.
Yan mga kabayan, ay di yat pa-plastic naman ho yan mamaya paglaman.
Patikiman. Papuning daw, papuning. Oo, kalamay. Hindi naman ito yan. Ha? Hindi na. Kanina, nung ay pagkatikiman.
Patiki man naman minsan.
Oo, parang hindi mo yan. Oo, ay, Yung patikiman. Dahil pa tayo sa buhay, may bayad na yan.
Yan na mga kabayan, ang kalamay Batangas. Yan ay. Ito mga kabayan, nandito ho tayo ngayon sa sitio na. Yan mga kabayan, nandito ho tayo ngayon sa sitio Burandal ng Barangay Marilag, Rosario, Batangas. At arehat, nandito ulit ho tayo sa bahay ni na Kuya Kipra. Mainit nga, uusok-usok pa pala na.
Hindi si Kamaya daw mga sikulot. Video mga sikulot para makita sa sa Daddy Will T V.
Asan kasi kulat? Tingnan nga, maganda babae, wala sa gulat. Ay, nagtago na sa gulat. Ano? Abay ka kaya sa gulat sa kasal ni ating kamag-anak na aray.
Pagtulog ng buhok. Oo, mahirap sila yan.
Ba't madaming laman iyan ang isang uh, pero na yan, ano? Dahil pag ginabibili sa mga pestahan, pag sa nipis naman, ayun, ay, malapad laman ni pesa na.
Eh, mali ganyan na, pipisay na pipisay pag para lumapot.
Kasi, tas ang kapalang dahon na na.
Para yung kagaya patabon, ginagayon. Para pinipisa.
Iya.
Ah, ano ano yung mga
Lagay mo dyan.
Ang bango ng kalamay, ah. Karag.
Sakto lang pala yun dyan.
Ilang ano yun ng mga aray?
Sampu.
Sampa.
Lahat na.
Ah, kasama na yung mga sa binya, sa ana. Kumpilat binyag.
Lima lang sa kasal.
Sa mismong kasal.
Yung pala sabi niya, ito lang kay
Ating kakasalin.
Baray!
<laughs>
Ay, puno na ngayon.
Yan mga kabayan, ang kalamay sa kasalang Batangas. Ate, nang maluto yung isang tulyasa, ilan, ilan lang ang nagawa ate? <laughs>
Ari lang.
Isiksik, napakarami ng laman niya.
Ini mababa lang isang Are. Hmm.
Ang bango. Gawa ng vanilla at saka pin, ano yung peanut butter at
Uy, ba't ka nandiyan? Hoy, baka... Hindi pala yun, kaya pala takbong takbo.
yan mga kabayan, ay diyan na ho yung ating kalamay dahil ang ito isasabit yan, nakalagay na ho yan sa ating plastic container.
Ilalagay.
Sising pa daw yung nagigiling din sa bayan.
Yan mga yan mga kabayan, at di pagkatapos ho hanguin ng isa ay at meron pa uli hong lulutuin na isa panset ng kalamay. Ay di ganun lang din po mga kabayan uli ang diskarte. Magsusunog ng asukal, maglalagay po ng ating pinakagata at di huhulog na ho ang patabog hanggang sa maluto. At pag maluto naman ho ay di yan ay dudurugin na lang uli. Tulong-tulong uli mga kabayan. Hindi ho kaya ng dadalawa o kaya naman ho ay medyo mahihirapan. Mas maganda ho na pag nagkakalamay ay diyan marami ho ng mga kamag-anak na kasama ho sa pagluto. Paano mga kabayan, ay sana'y nagustuhan nyo po ang isinare natin sa inyo na pagluluto ng kalamay na rin aking mga kamag-anak din ho sa barangay Marilag, Sitio Burandal ng Rosario, Batangas. Maraming maraming salamat po mga kabayan at kita-kita po ulit tayo sa mga susunod natin na video. God bless po.